Na guys, so may mga sundalo na guys. Kay Joy lagi bag na bilin. May bag na duha ka buok guys na bilin. Tapos positive ra ba kuno siya sa bomba? Ton? Iton siya na bag. Uy, bitaw nila pasudli, oh, mingaw ang Luneta. Kay kung tagpasudlan ini, hamok kuan, hamok tawo diri. Ay! Ala! Oh my God! Tagsawa na ako! Di, tagsawa na ako guys, ni Buto! Ni madyaw gani kay nakakuha na ako. Nakabidyo! Oh my God! Ay, tagsawa na ako, Ginoo ko. Di, Ginoo ko guys. Tagsawa na ako, my God. Ato guys, ang kuha ni Buto gajud sila tinuod. Bomba gajud. Ay, tagsawa na ako, Ginoo ko, tabang. Tagsawa na ka! Nalawang ako silver. Tabang! Woo! Nagpanguyasan ako, guys. Na, nabidyohan ko lang gani. Tapos nalawangan na ako cellphone. Ay, tabang guys, ngabi. Ngurog ko na ako, sige. Ni, madyaw gani kay may nabantayan. Ni, pagkabuto, pina, nakuha na na ako, pinabidyohan na ako. Na, naglawlaw ako diri, oh. Basta nalaw.
Buang tong babaji na na nang anay way ko way ko no'y luon.
Nag, basta, naglaong ko na na ako cellphone, no.
Kay buang ra ko no'y nagbilin.
Is,
Tinuod man lagi na daw man lagi suyod lang waya. Ilad ra ko no, ilad ra.
buang ba sa nagbutang?
Suyod.
Na nagpabuang-buang radto.
Oh, buang daw ko basin. Kailangan daw ko no taglantaw ko no nila. Kaya malantaw ba daw na. Daw bay suyod na bomba.
Dito ba sila?
Oh, dito ko na tong taglantaw ko na daw nila.